So, ganyan lang ang pag-bend ng P V C pipe na three fourth. P V C bender na three fourth. So napakadali lang ang pag-bend ng P V C dito. Hindi na kailangang gagamit tayo ng torch. Ito lang ang pag-bend na. Hello mga ka-B C Mind. So ngayon mag-bend tayo ng P V C na three fourth para dito sa ating box. Yan. Panel yan. Install natin. So double wall ito. So kailangan natin ng P V C kasi gypsum yung, uh, wall. So mag-bend tayo ng P V C na offset para sa ating box. Ganyan lang ang pag-bend. Yan. Offset na yan. Bend naman tayo ng elbow. So, ganyan lang ang pag-bend ng P V C pipe na three fourth. P V C bender na three fourth. So napakadali lang ang pag-bend ng P V C dito. Hindi na kailangang gagamit tayo ng torch. Ito lang ang pag-bend natin. Okay? Kung may idea din kayo sa mga, uh, pagpa-piping, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.